Isang ina at ang kanyang batang anak, pabalik na sana sa kanilang tahimik na tahanan matapos ang isang mahabang bakasyon. Pero hindi nila alam ang simpleng paghinto sa isang bus terminal ay magiging bangungot na tatatak sa kasaysayan ng Pilipinas. Isang bangungot na walang sino man ang handang harapin. May thirty-one, two thousand two. Kasagsagan ng init ng tag-araw sa Pasay City. Abala ang mga tao sa kani-kanilang biyahe. Pero sa gitna ng karaniwang araw na iyon, isang hindi inaasahang pangyayari ang yayanig sa bansa. Si Salvacion Balala at ang kanyang apat na taong gulang na anak na si Dexter ay kagagaling lang sa dalawang linggong bakasyon sa Camarines Sur. Puyat, pagod, pero masaya. Uuwi na sana sila sa Pampanga. Pero bago sumakay sa bus, nagdesisyon silang dumaan muna sa banyo. Isang desisyong babago sa kanilang buhay magpakailanman. Sa isang iglap, isang lalaki ang biglang humablot kay Dexter. Napasigaw si Salvacion. Tumambad sa kanya ang tanawing hindi niya kailanman inakalang mararanasan. Isang matulis na patalim nakatutok sa leeg ng kanyang inosenteng anak. Nagkagulo ang mga tao. May sumisigaw, may nagtakbuhan. Ang ilang pulis na nakatalaga sa lugar ay agad na tumawag ng backup. Nakilala ang lalaki bilang Diomedes Talbo. Walang permanenteng tirahan. May kasaysayan ng paggamit ng droga at tila wala sa sariling pag-iisip nang gawin ang karumal-dumal na krimen. Pero ano nga ba ang tunay niyang motibo? Ano ang dahilan niya para gawin ito? Sinubukan siyang kausapin ng mga pulis. Pero hindi nila siya maintindihan. Si Talbo ay nagsasalita sa wikang Ilocano at dito nagsimula ang mas malaking problema. Wala ni isang opisyal ang marunong ng kanyang wika. Ang tanging komunikasyon sa pagitan nila ay puro sigaw at pananakot.
Si Dexter umiiyak. Walang laban sa matulis na patalim na nakatutok sa kanyang leeg. Ang kanyang munting katawan ay nanginginig sa takot, habang ang kanyang ina ay patuloy na nagmamakaawa. Pero tila hindi ito umabot sa isipan ni Talbo. Dalawang oras ang lumipas. Napanood ito ng buong sambayanan sa live broadcast ni Michael Fajatin. Ang tensyon ay lalong tumindi nang hilingin ni Talbo na makausap si Lito Ariola, isang hindi pa matukoy na personalidad. Pero isang pagkakamali ang naganap ayon kay Michael Fajatin. May mga sandali na tila gusto nang sumuko ni Talbo. Pero imbis na tapusin agad ang sitwasyon, pinatagal ito ng mga otoridad. Hinihintay pa raw nila ang mas nakakataas na opisyal bago gumawa ng hakbang.
May time na lang susuko siya. Pero at that time, parang hinintay pa nila yung otoridad. Mm. Hinintay nila yung punong, punong lungsod para magpapogi ata or something. Pero matagal na, matagal na yun. So,
Habang lumilipas ang bawat minuto, lalong bumibigat ang sitwasyon hanggang sa isang hindi inaasahang pangyayari ang naganap. Sa isang iglap, biglang pinagsasaksak ni Talbo si Dexter. Nagsisigawan ang mga tao, ang pulis agad na rumesponde at nagpaputok ng bala. Pagbagsak ng katawan ni Talbo, bumagsak din ang kawawang bata. Sinugod agad si Dexter sa ospital, umaasang may pag-asa pa. Pero nang lumabas ang autopsy, isang mas matinding katotohanan ang lumitaw. Hindi ang mga saksak ni Talbo ang kinamatay ni Dexter, kundi ang bala ng baril na tumama sa kanyang puso. Ang mismong pulis na dapat sumagip sa kanya, sila rin ang nagbigay ng kanyang maagang kamatayan. Nagulantang ang buong bansa sa rebelasyong ito. Galit ang publiko dahil sa kapalpakan ng operasyon. Sinibak sa pwesto si Pasay Police Chief Eduardo de la Serna. Kinasuhan din ang sampung pulis at walo sa kanila ang tuluyang tinanggal sa serbisyo ng Internal Affairs Service. Ngunit matapos ang lahat, ang pamilya ni Dexter, lalo na ang kanyang ama, ay pinatawad si Talbo. Isang pagpapatawad na tila mas mabigat dahil ang tunay na pumatay kay Dexter ay hindi lamang ang hostage taker, kundi ang kapalpakan ng sistema.
Matapos ang trahedyang ito, nagkaroon ng panawagan para sa mas mahigpit na pagsasanay ng mga pulis pagdating sa hostage situations. Sinimulan ng P N P ang pagbibigay ng training para sa crisis negotiation at masusing tactical response. Ngunit, makalipas ang walong taon, muling naganap ang isang madugong hostage taking, ang Manila Hostage Crisis noong twenty ten, kung saan walong dayuhang turista ang namatay sa kamay ng isang dating pulis na desperadong humingi ng hustisya. Ang pamilya ni Balala sa kabila ng sakit ay piniling magpatuloy sa kanilang buhay. Ngunit ang trauma ng pangyayaring ito ay hindi na mabubura sa kanilang alaala. Si Salvacion, ang inang saksi sa trahedya, ay nananatiling tahimik, pilit binubuo ang pira-pirasong buhay na iniwan ni Dexter. Samantala, ang pamilya ni Diomedes Talbo ay hindi rin ligtas sa hinagpis. Ang kanyang mga kapatid ay humingi ng paumanhin sa pamilya Balala, ngunit patuloy na binalot ng kahihiyan ang kanilang pangalan. Pero paano kung naging maayos ang negosasyon? Paano kung may handang translator o Ilocano-speaking negotiator? Paano kung hindi pinatagal ang desisyon ng mga otoridad? At higit sa lahat, paano kung nabuhay si Dexter? Isang batang inosente. Ano kaya ang kanyang mararating sa buhay? Kung hindi siya kinitil ng kapalpakan ng mga dapat sana'y nagpoprotekta sa kanya. Isang doktor, isang guro, isang tagapagtanggol ng hustisya. Pero hindi na natin malalaman. Ang trahedyang ito ay patunay na ang kawalan ng maayos na plano, maling desisyon, at kakulangan ng wastong pagsasanay ay maaaring magdala ng mas matinding trahedya kaysa sa inaasahan. Hanggang kailan tayo magpapabaya? Hanggang kailan tayo magtitiis sa ganitong klaseng sistema? Isa lang ang malinaw, si Dexter ay isa na namang inosenteng biktima ng isang sistemang hindi natuto sa sarili nitong pagkakamali.